Magandang araw po sa inyong lahat. Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na i-subscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay tungkol naman ito sa mga pagbabago na maaaring mangyari sa ari ng isang lalaki. Pero bago natin ipagpatuloy, ang video na ito ay para sa layunin na pagbibigay ng impormasyon lamang. Hindi ito kapalit ng profesional na medikal na payo, diagnosis o panggagamot. Kung mayroon kang medical na kondisyon, kumonsulta sa isang lisensyadong doktor o espesyalista. Maraming salamat po. So guys, alam nyo ba kapag umabot ang lalaki sa edad na 40 pataas, nagkakaroon ng natural na pagbabago sa kanyang katawan, kabilang na ang kanyang ari at sexual health na tinatawag. Narito ang limang mga pagbabago. Bibigyan ko po kayo kung ano ang mga pagbabago na maaring maranasan ng ilang kalalakihan. Hindi po ito pangkalahatan, ngunit karamihan po ay mayroong natural na pagbabago sa katawan kapag tumataas na ang edad ng isang lalaki. So number 1, mas mabagal o mas mahinang ereksyon. So ano bang ibig sabihin? Mahina ang kanyang pagtigas, no? So ibig sabihin ito po ay kadahilanan sa koneksyon sa kanyang edad. Hindi po ito maituring na sakit, no? Dahil sa pagbabago sa daluyan ng dugo, maaring tumagal bago makamit ang pagtigas o kaya ay hindi ito magiging kasing tigas tulad noong bata pa ito. Ito ay dahil sa paghina ng daloy ng dugo doon kay Manoy na normal na bahagi ng pagtanda ng isang lalaki. So yan po yung sinabi ko guys, na isa po itong natural na mangyayari, no? Hindi po ibig sabihin na may sakit po ito. So yan po yung number 1, mas mabagal o mas mahinang ereksyon. At ang number 2 naman, pagbaba ng sexual drive o pagnanasa. Mula edad 40 pataas, unti-unting bumababa ang antas ng testosterone ng isang lalaki. Ang pangunahing male hormone na tinatawag. Dahil dito, maaaring bumaba ang sexual drive at magkaroon ng mas kaunting interes sa pakikipagtalik. So, bagamat ito'y nangyayari, hindi po sa lahat ng mga kalalakihan guys, ha? Meron din na talagang walang pagbabago dahil sa kanyang lifestyle. Yan po ang number 2, pagbaba ng pagnanasa.
At ang number 3 naman, pagliit ni Manoy. Unti-unting maaring lumiit ang haba at taba ni Manoy dahil sa pagkawala ng muscle mass na magkaroon ng fat deposits sa paligid ng pelvic area. Ang hindi pag-ehersisyo at hindi malusog na pamumuhay ay maaring magpalala nito. So ang ibig sabihin guys, kapag nagkakaedad na ang isang lalaki, may tendency na po na magbabago ang kanyang haba, ang kanyang taba, dahil sa pagkawala ng muscle mass na tinatawag at pagkaroon ng fat deposit sa paligid ng pelvic area. So yan po ang pangatlo, pagliit ni Manoy. At ang number 4 naman, mas madaling makaranas ng erectile dysfunction. So ano ba ito, no? Erectile dysfunction o ED? Bagamat hindi lahat ng lalaki ay nakakaranas nito agad, pero tumataas ang posibilidad ng ED o erectile dysfunction sa edad na 40 pataas. Ang mataas na presyon ng dugo, diabetes at stress ay maaaring magdulot ng mas madalas na paghina ng ereksyon ng lalaki o kawalan ng kakayahang mapanatili ito. So yan po ang maaaring mararanasan ng lalaki mula 40 pataas na, pataas ng pataas ang edad. Ngunit sinasabi ko na rin na hindi po lahat nakakaranas nito, depende po sa kanyang lifestyle. So yan po yung number 4. At ang panglas naman natin guys ay ang mas matagal makabawi matapos ang isang round na tinatawag. O ano ba ito? Ang pangalawang round ay mas tumatagal kumpara noong mas bata pa ang lalaki. Ang tinatawag na refractory period o panahon bago muling makakuha ng panibagong ereksyon ay maaring abutin ng ilang oras o araw depende sa kalusugan ng lalaki. So ano ba ang paliwanag dito guys? Ang ibig niyang sabihin, noong nasa kabataan pa po, kapag ginawa niya yung isang round na pakikipagtalik, pagkasunod noon, mabilis pong makabawi yung si Manoy, ang ibig sabihin, no? Pwede na siya kaagad sa second round. Ngunit kapag medyo ang edad na 40 pataas, maaaring ito na po ay hindi na kaagad-agad makakakuha ng panibagong pagtigas ni Manoy, ang ibig niyang sabihin. So, maaaring abutin ng ilang oras, araw o depende na nga sa kalusugan ng lalaki.
Kasi 'di ba, may sinasabi kasabihan na oh, nakakailang round. Siguro naman meron pa ring mga mataas ng edad na nagagawa pa rin ito. No, na talagang ang lifestyle niya ay talagang perfect talaga. Naggi-gym siya o ano ba niyan. Kaya ngayon guys, bibigyan ko kayo kung ano yung mga pwedeng gawin para mapanatili ang maayos na kalusugan ng reproductive system na kasama na si Manoy. Hindi man po siya talagang babalik doon sa mismong bata pa siya, ngunit ito po ay mapapanatili pa rin kahit paano. So ano nga ba ang mga bagay na dapat gawin para mapanatili ito? Number 1, regular na ehersisyo naman ito tulad ng pag-jogging, walking, o mag-gym po tayo. So isa po yan na paraan para po mapanatili ang maayos na kalusugan ng reproductive system. At ang pangalawa naman, healthy diet naman ito. So ano naman ito? Ang mga pagkaing pangpasigla ng testosterone naman ito. Kagaya ng talaba. Isa lang pong ibibigay ko, no? Malakas ang ano ng talaba dahil sa nilalaman nitong zinc, no? So yan po yung isang pagkain na nakakatulong sa pagpasigla ng testosterone ng lalaki. At ang number 3 naman, pag-iwas sa stress at magkaroon ng sapat na tulog. So ano bang ibig sabihin? Kung maari lang po, kung marami tayong mga nararamdaman na stress o hindi tayo lubos na nagbibigay ng ano sa pagtulog natin, gawin na po natin ito. Kung hindi nyo pa nararamdaman itong mga binanggit ko pa dito, pwede na po nating simulan para pag dumating kayo sa time na binanggit dito na ayon sa mga pag-aaral na kapag nasa 40 pataas na, marami nang magbabago sa katawan ng lalaki o sa kasama na po ang reproductive system na doon pati kay Manoy. So yan po ang isang paraan na para mapanatili ang maayos na kalusugan. At ang pang-apat naman natin, pagpapatingin sa doktor kung may senyales ng erectile dysfunction. So ano ba ito guys? Kapag naranasan natin ang ganitong hindi na medyo tumatayo o nawawala na talaga ang ereksyon, no? Kailangan po nating pumunta sa isang doktor, magpakita po tayo, ipakita po natin kung ano talaga ang mga sanhi para malaman ang problema, kung ano talaga ang pinakasanhi. So, ayan guys, sana nagustuhan nyo ang vlog natin ngayon. Kung tuusin, galing talaga ito sa isang comment, no? Hindi ko na lang sinasabi kung sino pa. Kaya, Ito po, nagsaliksik po ako. At ito na nga, sinabi ko na ito po ay, ang layunin lamang po ay magbigay ng impormasyon lamang. So, ayan guys, hanggang sa muli ang inyong lingkod, si Ate Estela ninyo. Bye-bye!